Ito po, Idol, si Justine Campaner and si Novi Grace Mapa. Ito po yung girlfriend ni Justine, Idol.
Hmm. Okay.
Nirereklamo niya yung mga pakilamero at pakilamera slash human C C T V na kanilang mga boardmate, Idol, dahil lagi daw po itong nakabantay sa kanila.
Okay.
Yung mga moments nila, yung sa mga sa pagkakabao ni Anaconda sa kuweba.
Ganito yan. Yung mga pakialamerang human C C T V, tuwing pinapasok ni Anaconda yung kuweba sa sobrang lakas ng alog sa kuweba, nayayanig pati yung mga dingding ng mga kapitbahay.
Yes.
Kaya itong mga kapitbahay, itong mga C C T V, nayayanig yung kanilang mga dingding sa lakas ng pag-alog ng kuweba, sila ang naging laman ng mga chismis.
Tama po.
Hanggang sa kumalat na nga ito at hindi na mapigilan pa yung pagkalat at nakakasama na, kaya nagsusumbong na itong sina Anaconda at Kuweba para patigilan na itong mga human C C T V.
Opo. Ayon, Idol, sa mga human C C T V, sa sobrang lakas daw po kasi ng pag-alog sa kuweba ni Anaconda, nabubulabog daw po yung mga dingding nila.
Okay, ang gusto siguro ng mga kapitbahay, huwag masyadong lakasan yung uga. <laughs> No, no. Parang gano'n yun. Kasi kung hindi malakas ang uga, hindi maramdaman ng mga kapitbahay.
Opo.
Sabi pa nga ng iba, intensity ten.
Oh.
Pag-ayusin natin sila, patigil natin yung mga mahilig dyan magkalat ng mga kung ano ng mga balita. Sige, patahimikin natin ito yung kanilang lugar. Yan naman ang papel natin dito. Justin, magandang hapon.
Yes po.
Yung mga kapitbahay nyo po, walang ginawa kundi bantayan po kayo ng girlfriend nyo na si Novi Grace.
Yes po.
Okay. Eh bakit naman kasi sir, ang lakas ng uh, yumayanig po yung pagpapasok po ni Anaconda sa kuweba. Eh baka pwede naman po medyo smooth lang. Baka pwedeng chill-chill lang.
Yes po. Hindi naman po, wala naman po, wala kaming ginagawang ingay naman doon po eh.
Pero ito pong mga C C T V, ito po yung mga nagkakalat sa dun sa mga pinanggagawa nyo.
Nagkakalat na po, sobra na yung pinagsasabi po eh.
Baka naman sir, eh, habang may ginagawa kayo, eh meron pong nakakita sa ginagawa ninyo.
Wala po sir, nakalak po yung pintuan eh, nakalak yung bintana. Sinasadya lang po talaga eh.
So paano nila nakikita? Naramdaman lang nila. Ganon.
Hindi po, parang binabantayan lang po talaga.
Kasi po, eh, dito sa mga text messages, nagpapasapasahan sila. Ito na nga po, pinag-uusapan kayo tungkol nga doon sa yung madalas daw pagpasok ni Anaconda sa kuweba at nabubulabog daw sila sa malakas na pagyanig. Tapos, ha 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 ha, hindi kami makatulog.
Ay wala, wala po katotohanan yan sir.
Walang katotohanan.
Hindi po ma yung madalas, hindi po. Wala pong katotohanan.
Pero hindi naman po talagang nakabulabog. Baka naman itong si C C T V, ito po ay palaging uh, naghanap ng butas dyan sa inyo sa bintana at tinitingnan kayo.
Binabantayan po talaga yan sir.
Ito po yung si Human C C T V, si Buenafe. Sir Justin, sino yung sumilip kanina?
Si Benape po.
Oh, pwede makausap?
Okay po.
Oh, ayan pala, si C C T V talaga, nasa tabi lang, oh. Aba, oh, si ma'am, oh, nag-ayos pa ng buhok. <laughs> Para maganda sa tingnan. Ayan. Okay, ma'am.
Ma'am, bakit niyo pinapakialaman itong buhay ni na Justin at saka ni na Novi Grace?
Eh, kasi po, ma'am, yung babae, pinabilin po siya ng nanay niya sa akin, sir. Sabi po ng mama niya, tignan-tignan ko daw po kung anong ginagawa nila, kung dyan ba daw natutulog yung lalaki.
Ikaw talagang ginawang C C T V ng mama niya.
Opo, opo.
Ah, eh, may karapatan ka nga maging human C C T V. Pero yung, ah, oh, nagsusuklay pa si ma'am. Okay. Eh, pero yung si Novi Grace ay twenty-one years old na. Nasa tamang edad na siya.
Opo, pero ginapabantayan pa po siya ng nanay niya kasi iwan po. Basta ginisunod ko lang po yung sabi ng nanay niya.
Oh, so sa pagbabantay mo, ano mga napagmasdan mo? Anong mga nakita mo, naramdaman mo?
Nakita ko po talaga lahat.
Tulad ng?
Ala, alam mo na po yun, sir.
<laughs> Alam na ng buong mundo kasi pinagkalat mo na eh. Eh bakit mo pinagkalat sa mga ano, kapitbahay? Crush mo ata si Sir eh. Oh, sa harap niya, suklay na suklay ka.
Hindi.
Crush mo ba si Justin?
Ala, hindi po. <laughs>
Oh, may asawa ka, dalaga?
May asawa na po ako.
Ah, good. Wag, wag ka na magka-crush kay Justin. Okay.
Hindi po.
Oh. So paano yan? Eh, nagreklamo si Justin kasi pinagkakalat mo sa inyong uh, barangay, yung mga nakikita mo. Eh, ba't di mo na sila pabayaan?
Hindi naman po sa ba- hindi naman po sa barangay, dito lang naman po sa boarding house namin.
Eh, maski na, ba't mo ipagkakalat? Pabayaan mo na lang kung, eh di, gawin mo rin yan sa mister mo o sa boyfriend mo. Ano ba, asawa mo o uh, boyfriend mo yung kasama mo palagi?
Boyfriend po.
O, di, gawin mo rin sa boyfriend mo, gayaan nyo lang sila. Kung anong ginagawa nila Justin, di, ganun din gawin mo ng boyfriend mo.
Ginagawa na po namin yan, sir.
Oh, yun naman pala, eh, so.
Kaya lang nga, sir, ginapabantayan nga siya na, ginapabantayan nga yung babae ng nanay niya, kaya nag, nagtingin ako doon.
Ha? Ginagawa mo lang yung utos sa'yo ng nanay.
Opo, ginagawa ko lang po. Kung sa bagay nga, kami nga po yung magano kasi maingay sila eh.
Gaano kaingay?
Ala, yung bigla-bigla na lang po, nagugulat po yung baby ko po.
Ano mga narinig niya? Ano, anong halimbawa?
Naga-M L po kasi silang dalawa, yung parang ganun-ganun, yung bigla maano, mamatay ba dyan or ganyan. Yun, nagasigaw-sigaw, nagamura-mura. Tapos, alas sais na sila natutulog na madaling araw, minsan alas singko, ganyan po.
Oh, nabubulabog kayo.
Opo.
Tapos kasama pa doon, nayayanig pa yung dingding.
Opo.
Oh, edi siguro, bukod sa yung pagsigaw nung sa kabila, sigaw din yung baby mo. <laughs> Yung baby mo hindi nakatulog.
Opo, nagug- nagugulat po. Eh, ara, basta inahayaan ko na lang po sila mag-ano. Wala naman ako, hindi naman ako nagareklamo.
Justin.
Yes po, sir.
Okay, eh, meron naman punto si Ma'am Buenafe dito. Una, baka pwedeng tigil-tigilan nyo na yung pag-iingay habang nag-M L kayo. Pangalawa, habang kayo po ay uh, nagkweba-kwebahan ng anaconda, eh baka pwedeng Medyo mild lang, huwag niyong lakas-lakasan yung pagyanig.
Po, hindi, ay, sinabihan na rin po kami ng may-ari ng boarding house po. Minimize daw po yung boses namin.
Oh, mag-minimize na lang po kayo para matapos na. Okay, sir. O, sige po.
Na-minimize naman po namin, sir.
Nasaan po si Novi Grace, Justin?
Nasa work po.
Eh, ano po trabaho nyo?
La, tumutulong-tulong lang po kay Papa po.
Anong trabaho naman ni uh, Buena Fe?
Wala po.
Naku, C C T V nga talaga. Buena Fe, wala kayong trabaho.
Yan.
Maghanap na lang kayo ng trabaho, ma'am, para madalang-dalangan yung pagiging ano nyo, C C T V.
Wala po kasi magbantay sa baby ko, sir.
Oh, nangungulangot ka pa. Kanina nagsusuklay ka ngayon, nangungulangot na. <laughs> Anong tingin mo kay ano? Anong tingin mo kay Justin?
Parang kapatid na po.
Ah, good, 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 good. So, walang mali siya. Kaya lang talagang binabantayan mo lang talaga yung si Novi Grace. Now, matapos mong malaman yung mga ginagawa nila Justin at saka Novi Grace, nagsumbong ka na sa nanay.
Wala po.
Eh, tumutulong ka pala kay Justin. So, Justin, ba't mo pa irereklamo to? Tinutulungan ka naman pala ni Buena Fe, hindi ka isinusumbong sa nanay ni Novi Grace. Pero ito makakarating na ito, sigurado ako. Malalaman na ito ng nanay ni Novi Grace ng di oras. Justin,
Kaya, Justin, oh.
mag-usap na lang kaya kay dalawa. Sige. Kausapin mo ng dalawa kaysa magpasapasan.
Sir, di ko po kaya, sir. Kasi may, sum- na- may nagsasabi rin po na dati pa po yan sa kabilang boarding house daw po eh. Ganyan din daw po talaga gawa.
Mahilig makialam.
Kaya gusto, yes po. Kaya gusto ko ako yung makapahinto, sir. Para hindi na ma, ano sa iba.
Kausapin natin si Attorney Garrett para malaman natin kung anong pwede maikaso rito kay uh, Buena Fe. Buena Fe, makinig ka. Yung isang headset, earphone, i-share mo, i-share mo, Justin.
Ano? Apo.
Oh, yan, para tig-isa kayo. Yan. Tawagan mo si Attorney Garrett Odette. Ma'am Buena Fe, talamak pala kayo na human C C T V, maski sa kabilang bahay pa raw, ganun na raw talagang ugali nyo. At gusto ni Sir, ni Sir Justin, matigil na at siya ay magpapatigil sa inyo. Anong reaksyon mo?
Hindi po yung totoo sa kabilang ano, sir.
Eh, ganun na talagang ugali mo.
Nagasabi lang naman ako ng totoo, hindi naman ano.
Ano, gusto mo, Sir Justin, magsampa ng kaso?
Parang ganun lang, sir.
Oh, magkatabi lang sila, naka-smile pa lang sila. Ma'am Buena Fe, sasampahan ka ng kaso, paano?
Sige lang po, okay lang po. Tanggapin ko kung yun yung gusto niya, sir.
Or tumigil ka na lang at mag-sorry ka, mag-public apology ka at mangako kang hindi ka na ulit.
Nung una may, may ah, binibigyan ko pa siya yung chance mag-sorry, maghingi ng sorry sa akin. Noong umpisa, pero sabi niya magkita lang daw sa korte. Sabi niya, sir.
Sabi niya kasi, sir, na sabi niya, ay, ay hindi niya na kasi ginatanggap yung ano ko. Tapos yun, sinabi ko na lang.
Alam nyo, kung wala lang kayo mga kasintahan, mukhang bagay kayo. Hindi nga, kung halimbawa, walang, kasi, walang girlfriend tong si uh, Justin at walang boyfriend tong si Buena Fe, bagay kayong dalawa.
Eh,
Kanta, kanta mo ngayon, ano, direct, direct.
Sir, ah, sir, ayaw, ayaw ko, sir.
Sabi po ng mga netizen, mas bagay daw kayong dalawa.
Ay, hindi po. Mas bagay sila ni Novi.
Halimbawa lang, Buena Fe, kunyari lang to ha. Kunyari lang.
Opo.
Kunyari lang si Justin ay wala pa, hindi pa siya taken at wala pa sa buhay niya si Novi. At ikaw, wala pa sa buhay mo yung boyfriend mo. Anong tingin mo kay Justin? Kung kunyari lang,
Pogi naman siya. Pogi po naman siya.
pogi siya.
Yung unang tingin ko sa kanya, pero kapatid na po talaga yung turing.
Attorney Garrett.
Yes, Sir Raffy.
Okay, kanina ka pa sa ata nakamonitor, ano?
Yes, sir.
Okay, so meron bang pwede maikaso dito sa C C T V na in, in fairness ng kanya naman, nabubulabog daw siya, inutusan na siya ng nanay nitong si, si Cueva, eh kaso nabubulabog daw siya na umuuga-uga palagi at hindi nakakatulog dahil sa pag-ugaan ng Cueva at ng Anaconda, kaya ipinagkakalat niya.
Yes, sir. No. Uh, actually, kahit po ganun ang kanyang kadahilanan, it serves no defense kasi it's not your business para ikwento po yun sa sambayanan. Uh, itong mga cases po ng mga human C C T V na pinapakalat ng kanilang mga na-record, no, this falls under Article three hundred fifty-eight ng ating Penal Code or yung tinatawag nating oral defamation or slander, Sir Raffy. Ngayon, ang nakikita ko, kasi ang slander po, nahahati yan between two things. Isa yung serious slander na mahaba ang penalty, tapos meron isa naman tinatawag nila yung ano lang, ah, ordinary or yung slight lang na slander. Ito nalalagay lang to sa ordinary, Sir Raffy, dahil hindi naman ganun kadami at hindi naman totally false ang kanyang paratang. Although it is still not your business to tell kung ano yung ginagawa ng mga tao sa kanilang kwarto, no? Ayun nga, sir, this is still a crime under our penal code.
Okay. Ilang taon ang pagkakakulong kung sakasakali?
Maiksi lang to, Sir Raffy, kaya nga ito yung susunod kong advice, no? Dahil sa mga slight na slander, yung arresto menor ang tinatawag nila is one month lang yan, one to six months. So, mas mahaba pa ang proseso ng trial <laughs> kaysa dun sa pagpapakulong. What's my advice is sa barangay lang siguro to pwede na, Sir Raffy.
Okay, sige. Salamat, Attorney Garrett.
No problem.
Buena Fe, kapag talagang uh, tinuluyan ka ni uh, Justin, makukulong ka.
Po.
Ayan, sabi ng attorney. Pero may advice si Attorney Garrett na mas maganda kung dumaan muna kayo sa barangay. Pag-usapan, kapag hindi na talaga maagapan sa barangay, eh korte na. Pag nagkorte itong si uh, Justin, tutulungan ko siya kung gagastos. Meron naman talagang, kung tutuusin, dahilan itong si Buena Fe na mag-alboroto. Dahil kung totoo yung sinasabi niya na hanggang madaling araw, maingay, umaalog, bukod pa doon sa kuweba at Anaconda, nandiyan pa yung M L, yung baby niya naiyak. Kaya pwede siya umalma. However, hindi siya pwedeng ipagkalat yun. Yun yung hindi pwede. Yun ang bawal. Buena Fe, Kapag nagdemanda itong si uh, Justin, ako po ang magpipinan sa demanda laban sa iyo.
Po.
Now, ang tanong, meron ka pang pambayad sa abogado? May, meron ka pang mga panggastos pagpunta-punta sa korte?
Wala po. Wala po, mahirap lang po kami.
Oh, yun naman pala eh. Eh, anyway, ang sabi nga kanina ni Attorney Garrett, baka pwede magbati na lang kayong dalawa, mag-sorry ka na lang, pwede?
Opo. Jess, sorry talaga, Jess, ha. Sinunod ko lang naman yung utos ni nanay eh. Sorry talaga, Jess.
Sir Jess, ah, nakita ko naman, mukhang sincere yung pag-apologize. Kanina, patawa-tawa siya, pero ngayon, nung marinig niya na pwede siya makulong na anim na buwan at wala siyang pambayad sa abogado, pagpunta-punta sa korte, ayan, medyo nag, nangamba siya at naging seryoso na po yung mukha niya, humingi ng sorry. Pag-ayusin ko na lang kayo sa barangay, Sir Jess, okay? Pag umulit pa siya one more time, doon na tayo kikilo sa korte. Okay, sir?
Okay po, okay po. Thank you po.
Okay. Ma'am Just Buenafe, gusto ko lang naintindihan mo ito na kapag ginulit mo pa, magpipirma ka sa barangay, sasama namin kayo, kasama si uh, Ma'am Novi Grace, madidemanda ka na, okay?
Opo.
Eto sabi nila, oh, huwag kasi mangialam ng buhay ng may buhay, sabi ni Elis Yan. Maghanap pa na lang ng work, huwag ka na kayo makichismis, sabi ni Georgia.
Gustong-gusto rin, <laughs> sabi po ni Ma'am Juliet Ramirez.
Okay.
Huwag kasing mangialam ng may buhay, ng may buhay, galing po kay L. Shane.
Okay.
Maghanap ka na lang ng work, nag, huwag kayong makikichismis.
Pati na kayong dalawa, ha? Okay na. Tatawagan namin si Chairman para magka, magkaayos kayo, okay? Thank you po sa inyong dalawa. Sir Justin, ingat po kayo palagi, sir, ha? Okay.
Maraming salamat rin po, Sir Raffy.
Opo, Sir Justin. At Ma'am Buenafe, ingat po kayo palagi, okay?
Okay po, kayo din po, sir.
Sa- salamat po. Okay, sige.
Tiga mo to, idol.
Ano sabi?
Ngayon lang daw nakakita itong mga netizens natin na nagsumbong na magkasama at nag-share pa nga ng headset.
Oo nga, no?
<laughs>
Unique, ano?
First time yun, idol, ah.
Ah, first time.
<laughs>
May mga netizen na nagdududa na baka may gusto raw itong isa sa isa.
Opo.
Oh, <laughs> Kayo mga netizen, ang nilikot ng mga isip nyo kasi bakit daw pag pakikialaman kung hindi siya interesado doon? Okay. Well, human C C T V nga. Ang human C C T V talaga mahilig makialam.
Opo.
Kaya nga C C T V, pinapakialaman yung mga kaganapan eh.
Tamang chismis lang, ganun.
Okay.
Mga kapatid, wag na wag niyo pong kakalimutan na mag-subscribe sa YouTube channel ni Idol Raffy at meron na po itong seventeen point four Million subscribers. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, make sure na pindutin niyo po yung bell button, select niyo po yung all para lagi po kayong nabibigyan ng notifications from Raffy Tulfo in Action YouTube channel at hindi niyo po namimiss yung mga latest videos ng Raffy Tulfo in Action YouTube channel.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan dahil